Aries, sa paghahanda ng pag-iibigan, kailangan mong maging bukas at matapang. Ang pagpapakita ng tapat na damdamin at tapang na magpahayag ang magbibigay ng bagong simula sa relasyon. Para sa two-digit number ay number 7 at number 15. Para sa three-digit number ay number 1, number 4, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 14, number 21, number 30, number 36, at number 42. Taurus. Ang pag-ibig ay mas nagiging matibay kapag pinaghahandaan ng may tiyaga at pag-aalaga. Kapag natuto kang maghintay sa tamang panahon, mas magiging matatag ang pundasyon ng relasyon. Para sa two-digit number ay number 9 at number 20. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 16, number 23, number 29, number 33, at number 7. Gemini, sa paghahanda ng pag-iibigan, mahalaga ang malinaw na komunikasyon. Kapag natutunan mong pakinggan at ipahayag ang iyong damdamin, mas nagiging matatag ang samahan. Para sa two-digit number ay number 11 at number 18. Para sa three-digit number ay number 0, number 3, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 13, number 24, number 30, number 39, at number 45. Cancer. Ang pusong may malasakit ay laging handa para sa pag-ibig. Ang iyong pag-aalaga at katapatan ang maghahanda ng matibay na haligi ng relasyon. Para sa two-digit number ay number 6 at number 22. Para sa three-digit number ay number 2, number 7, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 15, number 20, number 28, number 34, at number 12.
Leo, ang paghahanda sa pag-iibigan ay nangangailangan ng tiwala at tapang. Kapag natuto kang ipakita ang tunay na ikaw, mas magiging makulay at tapat ang relasyon. Para sa two-digit number ay number 10 at number 17. Para sa three-digit number ay number 1, number 5, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 11, number 19, number 27, number 38, at number 24. Virgo, ang pag-iibigan ay mas nagiging handa kapag may plano at malinaw na direksyon. Ang iyong kasipagan at malasakit sa detalye ang magiging daan sa maayos na relasyon. Para sa two-digit number ay number 8 at number 24. Para sa three-digit number ay number 0, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 9, number 14, number 22, number 31, number 36, at number 48. Libra, sa paghahanda ng pag-ibig, kailangan ng balanse at pag-unawa. Kapag natutunan mong timbangin ang damdamin mo at ng iyong kapareha, mas nagiging payapa ang inyong samahan. Para sa two-digit number ay number 12 at number 21. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 6, number 18, number 23, number 30, number 35, at number 31. Scorpio, ang paghahanda sa pag-ibig ay nangangailangan ng lalim ng damdamin at katapatan. Kapag handa kang magsakripisyo, mas nagiging totoo at matibay ang relasyon. Para sa two-digit number ay number 5 at number 14. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 13, number 25, number 29, number 37, at number 42. Sagittarius, ang pag-ibig ay parang paglalakbay na kailangang paghandaan. Kapag dala mo ang tiwala, kasiyahan, at tapang, mas nagiging masaya at puno ng kulay ang relasyon.
Para sa 2-digit number ay number 15 at number 26. Para sa 3-digit number ay number 1, number 4, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 16, number 20, number 28, number 33, at number 49. Capricorn. Ang paghahanda ng pag-iibigan ay nakasalalay sa disiplina at kasipagan. Kapag pinaghirapan at inalagaan ang relasyon, ito ay nagbubunga ng pangmatagalang samahan. Para sa 2-digit number ay number 4 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 5, number 12, number 21, number 32, number 38, at number 19. Aquarius. Sa pag-iibigan, ang paghahanda ay nasa pagtanggap sa pagbabago. Kapag natutunan mong yakapin ang kakaiba at bago, mas nagiging makulay at masaya ang inyong samahan. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 23. Para sa 3-digit number ay number 0, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 14, number 25, number 30, number 36, at number 45. Pisces. Ang paghahanda sa pag-ibig ay nakasalalay sa pagtitiwala at pananalig sa damdamin. Kapag bukal sa puso ang lahat, mas nagiging dalisay at matatag ang pagmamahalan. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 1, number 3, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 12, number 22, number 29, number 37, at number 6.